The administrative arm of the Philippine National Police. Meron po mga kaso po ng mga ibang kapulisan na nasangkot at na-file po sa amin. Gusto ko lang po linawin na hindi po law enforcement unit ang IAS. Kami po ay investigative lamang at umaasa po kami doon sa mga nakakalap na ebidensya ng ibang unit din po, either through Philippine National Police or other units within the Philippine National Police. At pag yun po ay na-file sa amin, yun po ay iniimbestigahan, binibistahan po namin. At kung meron pong ebidensya, may sakdal po na ipapatong doon sa naakusahan po ng mga pulis natin. At didesisyon po yan. Ang pinakamabigat po na desisyon na po namin ay dismissal po. Wala lang po kaming record ngayon, hindi ko po dala, but we are ready to submit to the committee, Mr. Chair, yung pong listahan po ng mga sangkot na napatawan na po ng penalty ng Internal Affairs Service.
Alam po natin na hindi lang naman tungkol sa droga yung inimbestigahan ninyo. Marami pang mga ikangang mga kaso. Merong indiscriminate firing, merong physical violence, or whatever abuses in their service. Meron po ba kayong alam kung sa tingin ninyo, sa kaso nga iniimbestigahan ninyo, mga ilan kayang porsyento ng kaso na tungkol sa droga ang hinawakan nyo? Let's say 1,000 cases. Ilan ang tungkol sa droga? Meron po kayong datos noon?
Wala po ko eksaktong datos po, pero kung pagbabasihan po natin yung buong hanay po ng kapulisan na nasasangkot po sa tinatawag natin na misconduct, ito po ay nasa mga less than 1% po sa total workforce po ng PNP. At within that 1% naman po ay wala lang po akong datos, pero yung pong mga in the illegal drugs po ay mas maliit pa po doon sa 1% ang nasasangkot po doon sa droga. But Your Honor, we are ready to submit to the committee the exact numbers of cases which refer to illegal drugs or related to illegal drugs, Your Honor, Mr. Chair.
Sa pagkangayon, yung policies ninyo, do you think tama na po ba yun para patawaran ng mga penalties yung erring policemen? O kailangan pa magreforma tayo, ay amend yung mga kasalukuyang mekanismo ninyo para parusahan? Is there a need to improve your policies regarding erring policemen? O tama, sapat na ba yung polisiya ninyo ngayon?
Alam niyo po, lagi naman po tayong kailangan mag-ayos po ng hanay natin. At siyempre po, meron po kami mga rekomendasyon na maaari po ibigay para po mapalakas po yung po tinatawag natin na internal disciplinary mechanism. At isa po na ginawa na po ng Philippine National Police ay yung pong mga nasasangkot po natin na mga kapulisan na nagpa-positive drug test po. Ayan po ay kaagad pong aming iniimbestigahan. Kami na po ang nag-iimbestiga at kami na rin po ang nagpapataw na rin po ng parusa dito sa mga nasasangkot po na mga user within the police force. At with respect to the other types po, ang amin po kasing nakikita po, Mr. Chair and Your Honor, wala po kasi kaming law enforcement powers. Kami po ay investigative arm lamang po. Kami po ay umaasa din po sa ibang hanay po ng within the Philippine National Police. Maaari din po na kung mamarapatin po ng ating Kongreso, na maaari din po kami mabigyan po ng part of our mandate ng law enforcement powers para kami po mismo ang pwede po mag-operate at makapag imbestiga po dito sa mga pulis na nasasangkot sa droga. Mr. Chair, thank you.
Pero yung PNP IAS, Mr. Chair, hindi ba yan yung investigative arm ng PNP? So in short, under kayo ng Philippine National Police, hindi po ba?
Yes po, under po kami ng Philippine National Police po.
In short, yung mga nagtatrabaho sa PNP IAS, eh mga pulis din yon.
Mga police din po, we are considered as organic personnel po of the Philippine National Police.
So kung kunyari, ako ay ordinaryong mamamayan, naabuso ko ng isang pulis. Una, ako magreklamo sa inyo o didiretso ko sa NAPOLCOM?
Concurrent naman po ang jurisdiction po ng IAS with PLEB, also with NAPOLCOM. So, maaari po silang dumulog sa Internal Affairs Service, pwede na rin po naman sa NAPOLCOM, pwede po naman sa PLEB. So, tatlo po yung maaari po nilang puntahan sangayon po sa batas, Mr.
So ano po ba ang proseso, Mr.
Chair.
Chair? So, ila-lodge yung complaint sa inyo, kayo mag-iimbestiga, kung totoo ngang naabuso yung isang mga ordinaryong mamamayan, do you recommend that to NAPOLCOM for their decision? Sino bang nagdedesisyon kung itong pulis nito dapat i-dismiss, dapat parusahan?
Hindi,
Kayo ba? Kasi investigative arm lang kayo eh.
opo.
In short, parang kayong piskalya.
Opo.
Kayo po ang magde-determine kung may prima facie evidence na nagkasala nga itong pulis. Hindi po ba?
Tama po yan. Sususugan ko lang po yung sinabi niyo, Your Honor. Doon po kasi sa ginawa pong rules po, batay po sa NAPOLCOM din rules din po yan.
Maaari po silang mag-file sa tatlo po, ano? Sa IAS, sa PLEB, or sa NAPOLCOM. Ang patakaran po namin ngayon ay kung saan po unang i-lodge yung complaint, yun po ang may jurisdiction. Sa amin na hanay naman po sa Internal Affairs Service, kapag napunta po sa amin yung kaso, ang trabaho po namin ay dagdagan po at imbestigahan po yung reklamo para po madagdagan po ng ebidensya. At pag nagkaroon na po ng ebidensya, magkakaroon na po ng paglilitis po yan, magkakaroon po ng hearing yan, at tapos yung desisyon po, manggagaling din po sa amin. Kung sa amin po napunta yung jurisdiction. Pag napunta naman po yan sa NAPOLCOM, sila po ang hawak po ng proseso na yon. Pag sa PLEB naman, ho, ang PLEB naman ang hawak ng proseso na yon. So sa amin po, sa hanay po ng Internal Affairs Service, minsan po mahawakan namin, kami na po ang mag-iimbestiga, kami na rin po ang magpo-prosecute, at kami na rin po ang magdidesisyon.
So let's say kung may nagdesisyon kayo na napatunayan, Mr. Chair, na ito nga nagkasala. So yung desisyon ninyo, hindi na dadaan sa NAPOLCOM yun for review?
Dadaan po, ano po muna eh, paggagaling po sa Internal Affairs Service, Your Honor, Mr.
Diretso na yun.
Chair, dadaan po ito kay Chief PNP as the disciplinary authority. Okay. Dalawa po kasi ang disciplinary authority po within the PNP. At the level po ni Chief PNP at yung pong regional directors. Dalawa po. Kapag yung pong kaso ay napunta po sa regional director, ang regional director po ang magdidesisyon. Kapag napunta po sa amin yan, kay Chief PNP po ang desisyon. From us, the NAPOLCOM now becomes an appellate body. Doon po iaapila yung pong kaso na tinapos po sa level ng PNP. Yun po yung proseso po, yours, Mr. Chair, Your Honor.
Ah, okay. Now I understand. So, bali kung pwede pa mag-apila yung pulis na pinatawan nyo ng parusa, pwede mag-apila sa NAPOLCOM. And that it will be NAPOLCOM who will decide.
Pwede, pwede po, yes po, Mr. Chair.
Okay. So, Mr. Chair, I don't have any further questions considering that they don't have the data, but we have already extended our request na kung pwede padala dito yung mga datos doon sa higher up nila. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Pimentel. Next to ask question, Chairman Acop, do you have something to ask? You want to ask question in relation to the query asked by Congressman Pimentel? Nothing?
I'll just interject, Mr. Chair.
Please proceed.
Yes. May I know why those people from the Philippine National Police invited as resource persons dito po sa QuadComm hearings ay napailan po ng kaso?
Your Honor, may I have that question again? Na-file lang po ng kaso po, Mr. Chair?
Administrative case.
Na-file lang po. Meron po mga na-file ng kaso, Mr. Chair.
May I know the reasons why?
Meron po, depende po kung anong issue po. Kung base po doon sa nangyari po na, for example, yung sa drug war, meron na pong dating mga kaso po na kinaharap by virtue of a motu proprio investigation, Mr. Chair, Your Honor.
So, you're trying to tell this committee na yung pong mga resource persons from the Philippine National Police na lumabas dito na apparently they were involved in the drug war, anti-illegal drug war, ay iniimbestigahan at pinapailan po nyo ng kaso.
Doon po sa mga record po namin, Mr. Chair, Your Honor, meron na pong kaso na na-file na po dati for the incidents for which they were being investigated. At yung pong